Buenos noches, damas y caballeros, or buenas tardes, good afternoon. Although here from where we are, madilim na madilim na po. And again, we wish to pray for the welfare of those who are in the direct path, kasama na kami, of Typhoon Uwan. And sana po you will be safe and God will protect you. That's all we can do for now is to offer prayer dahil definitely this is a super typhoon daw talaga. So medyo this is such a big challenge for all of us and sana nga, no, ang isa pang issue dito ay kanino na naman kayang ghost flood control project ang mga expose, ha? Yun na lang, wala na ba tayong katapusan dito sa kwan natin, sa cycle of bumoboto tayo ng mga corrupt dahil popular, dahil sinasamba natin yung tatay at nanay nila, sinasamba natin yung mga lolo nila dahil popular sila, iboboto na natin sila. And then pag nanalo na sila, nanakawin nila yung mga pera natin, hindi nila gagawin yung mga proyekto. Pagkatapos pagdating ng sakuna, iyak tayo, hingi ng tulong, sisihin ang gobyerno, sisihin ang mga politiko. Pagkatapos pagdating ng eleksyon, gano'n naman, iboboto na naman natin sila ulit. So sana kung if you will come out safe from this, sana mag-isip-isip na po kayo. Kasama na yung mga kababayan natin dyan sa Cebu. At ngayon naman tayo naman dito sa Luzon and other parts of the country na affected by this super typhoon. Ha? Let us really elect the right candidate, hindi lang dahil idol mo yung tatay nila, idol mo yung nanay nila, <laughs> ganoon. Hindi, eh, but dapat case to case bawat kandidato. Ano ba nagawa niya sa bayan? May track record ba siya? Wala tayong paki kung yung tatay o nanay niya ganito, ganon, ganito, ganon. Importante siya mismo. Ano bang karakter niya? Ano ba nagawa niya? Sumasakay lang ba siya sa popularity ng pangalan ng nanay at tatay niya? Ganyan tayo eh. Binoto ko si Ferdinand Marcos, ngayon iboboto ko si Bongbong Marcos. Binoto ko si Duterte, sa 2028 iboboto ko si Sara Duterte. Ha? Hindi ganon. Hindi ganon. Dapat suriin natin case-to-case basis. Ha? Otherwise, hindi matapos itong cycle of wrong electoral choices, and then pagnanakawan tayo, pagkatapos hindi gagawin yung mga project that should protect us, and then magbe-blame na naman tayo sa gobyerno, and then pagdating ng eleksyon, yun, iboboto natin sila ulit. So, yan. Ha? So, having said that, proceed na po tayo dito. So, we are happy that sa isang interview, nagpahayag na si Attorney Kristina Conti yung pagtutol niya dito sa posisyon ng Malacanang. Ewan ko ba itong Malacanang na ito. Minsan talaga, kay questionin mo talaga kung tama ba ang mga advice na nakukuha o mga advisor. Tama ba yung mga pananaw ng mga advisor ni President Bongbong Marcos o tama ba yung nakukuha ang advice ni President Bongbong Marcos? Tulad ito ngayon sa kaso ni Bato de la Rosa, hindi pa nga naaresto si Bato, kaagad nagputak-putak na si Boying Remulla at si Executive Secretary Lucas Bersamin na speaking for Malacanang and speaking for the President, na sinabi na susundin nila yung new rules ng Supreme Court dahil ang tingin nila itong kaso ni Bato ay extraditable officer ito si Bato or extraditee na isang tao na hinihingan na i-extradite ng ICC, at itong issue na ito ay extradition issue, kaya dumaan tayo doon sa pasakalye ng Supreme Court. Kasi kung bibigay sila dito sa issue na ito, ibig sabihin ganito rin ang pattern mangyari kay Bong Go. Ganito rin ang pattern mangyari kay Sara Duterte kung may maglabas na ng arrest warrant kay Sara Duterte. Ganon rin ang pattern mangyari kay Vitaliano Aguirre. Ganyan rin ang pattern mangyari kay former PNP Chief Oscar Albayalde at sila lahat pa yung iba pa mga kwan, mga akusado, mga 50 yan o more than 50. So kung ganyan, wala na, wala na, mapufrustrate na talaga yung justice, ha. Kawawa, kawawa yung mga biktima. Bakit? Nung masyado tayong concerned sa mga rights nila, rights ni Bato, ha? Eh paano nung pinapatay nila ang mga biktima ng mga EJKs doon, naisip lang man nila na yung ukol sa rights ng mga pinapatay nila, wala nga eh. Katapos ngayon, atat na atat tayo na i-recognize. Bakit? Saan ang Supreme Court nung pinapatay ni Duterte ang mga EJK victims? Saan ang Supreme Court? Ha? Kwan lang sila eh. Ha? Para pag-right ng mga mayayaman, na masyado sila maingay. Pag right ni Sara Duterte to a proper, naglabas rin sila ng ganun, ng rules rin sa impeachment complaint, kahit maraming mga legal experts sinasabi, ang kwan lang, ang Senado at ang Kongreso lang may exclusive jurisdiction on issues of impeachment. Pero nanghimasok pa yung Supreme Court, gumawa pa 7 o hanggang 15 na rules yun. Tuloy, pinahirapan na ang gobyerno para ma-impeach kung kahit sinong government official, kasama na sila. Kasama ng ombudsman, kasama na ang commissioner audit commissioner and other constitutional offices. So kaya I agree, ha, dapat itong posisyon ni Kristina Conti ang dapat sundin ng gobyerno, ha? Sa interview sa DZRH, kinonfirm ni Ombudsman Remulla na meron na daw nga arrest warrant, pero this time hindi nila gagawin yung ginawa nila kay Duterte na pinakita lang nila yung arrest warrant, pinakita sa lawyer, pagkatapos kaagad transfer na nila o dinala na sa The Hague. Dito daw dadaan pa sa pasakalye sa mga local courts, sa DOJ, Prosecutor's Office, i-represent ng Solicitor General ang DOJ, hihingi ng arrest warrant and extradition request from the or extradition permit sa local court, and then pwede umakyat kung sino man natalo sa Court of Appeals and then sa Supreme Court. So all of that will take years, <laughs> hundreds of days to years. So kaya sabi ni Attorney Kristina Conti, ha, sabi niya hindi ito pwede. Ha? Sabi niya hindi, I don't agree with that, ha? Ha? Sabi niya ang kaso ni Bato tulad yung sa kaso ni Duterte is not extradition but hand over, parang turnover, turnover. So sabi niya, should De La Rosa be arrested, it would be considered a surrender to the tribunal's jurisdiction. Parang sinusurrender natin ang right ni Bato sa tribunal, sa International Criminal Court, sa ICC. Kaya hindi ito extradition, according to ICC Assistant Counsel Kristina Conti. Sabi niya, klinaro niya na an ICC warrant is an international warrant, not a foreign warrant issued by another country. So tama, international warrant ito, galing from an international tribunal or international court. Hindi ito warrant issued by another country. Ito na yung sinasabi ng maraming lawyers. Ang extradition involves two states, states to state. For example, ang Amerika maghingi ng extradition ni Quiboloy. Ganon. O Philippines, humingi ng extradition sa isang wanted sa Amerika. Ganon. Either way, ganon. Pero ito, this is from an international tribunal to the Philippines. So, international court to the Philippines. So, hindi ito, that's why international warrant ito. Ha? Sabi pa ni Kristina Conti, ang extradition ay usapin sa pagitan ng mga bansa. Hindi bansa ang ICC. Klaro? Ang extradition ay usapin sa pagitan ng mga bansa. Hindi bansa ang ICC.
Sabi ni Kristina Conti sa Facebook post niya. Ha? Dagdag pa niya, ang extradition process ay angkop para sa mga <clears throat> sorry. Ang extradition process ay angkop para sa mga foreign warrant of arrest na technically ay walang bisa sa ibang bansa. Tama. Kaya kinailangan magkaroon ng local na proseso at mag-issue ng isang korteng Pilipino ng warrant na katapat o katuwang ng foreign warrant. So yan ang extradition, ha? Kumbaga, kung na-issuean sa Philippines, Pilipinas lang. Unlike sa ICC, pwede sa anumang bansa, ha? Basta member ng ICC. Dinagdag pa niya, Conti explained that the ICC member states, as well as countries requested to cooperate, are obliged to recognize an international warrant on their territory. At nilagda kwa niya, in-spell out niya yung mga procedure kung paano ito mangyari. Contrary doon sa sinasabi ni Boying Remulla na dadaan sa pasakalye dito sa local courts. Sabi niya, sa international warrant or sa international arrest warrant, number one, ang dapat mangyari ay the ICC Pretrial Chamber issues the warrant of arrest. Mag-issue lang ng ICC ng warrant of arrest. Ang ICC magpapadala ang warrant and a formal request for arrest and surrender to the member states and partners like Interpol. So hindi na tayo member, partner na lang tayo sa Interpol. Number three, the receiving country prepares the process for locating and arresting the individual. So ang role lang natin ay paghahanda natin yung proseso, paano, kung tulad ngayon, paano natin hanapin si Bato de la Rosa at arestuhin siya. At after that, arestuhin siya according to pertinent laws. And then, the arrested person is presented by the state to the competent judicial authority or local court. So, i-present lang, pero hindi kailangan, according to the Rome Statute, hindi kailangan na Hayaan yung local court para mag-deliberate in tulad yung nakalagay sa rules ng Supreme Court na dapat in 30 days mag-decide, gano'n gano'n. Hindi, ipresenta lang. At nangyari yan kay Duterte. 'Di ba? Nagka-issue pa nga yan sa Senado nung ipinaimbestiga ito ni Imee. Sabi niya, na-present ba sa local court? Sabi nila Boying Remulla na represent kasi meron nandun yung chief prosecutor ng DOJ, si Richard Anthony Fadullon. Ha? Kaibigan natin yan. Mestizo yan. Guapito, pero good boy. Ha? So, kami mga pangit, kami pang bad boy. Ha? Yan, hindi yan chick boy. So, sabi niya, eh, nandito yung representante ng DOJ o parang court na rin yan, <laughs> ganun. So, pwede, kahit DOJ. Kahit DOJ, ha? Competent judicial authority or local court. So, ang DOJ ay competent judicial authority. Judicial eh. <laughs> Kasama ng DOJ yan. O yun. Pero ang ginawa <laughs> ng Supreme Court, sinabi talaga Regional Trial Court. Ang layo, di ba? Ayan. Parang binaliwala yung pwede na sa competent judicial authority from the DOJ. Sabi pa ni Conti, if the person identity is confirmed and the process is duly followed, they can be surrendered to the ICC detention facility according to Conti. Yun. They can be surrendered. Kaya tama yun. Tayo ang gumasta sa eroplano ni Duterte pagkatapos pinadala sa ICC. Ang ito naman ruling ng Supreme Court, kaya dapat hindi sundin ito, ay ito sinasabi pa na ang ICC pa daw gagasta, ang ICC pa daw magpadala ng eroplano o magpadala ng tao. Kumbaga, pinapahirapan talaga nila. Pinapahirapan talaga. Ah, para ke I mean, what for kung tayo ang gagasta sa pamasahe ni Bato? We are doing that for the 30,000 victims eh. We are doing that for the Kahit magpadala tayo ng tatlong staff o kahit eroplano pa, 1 million, 2 million aviation fuel ang gagastusin. What is 2 million compared sa buhay ng 30,000 katao? Ha? O kahit pagrenta ng eroplano, 3 million. What is 3 million sa buhay ng 30,000 katao? Times 5 pa yan mga biktima, yung mga pamilya nila. Ha? Na naghihirap. Ha? O yan. Iba talaga, iba talaga. Kaya tama ito si Conti, eh, i-disregard na lang yung kwan. Hindi naman ito extradition eh. At yun, kaya sabi ni Conti, eh dapat pwede na gawin yung kay Duterte yung ginawa kay pwede gawin kay Bato yung ginawa kay Duterte. Kumbaga, yun na ang playbook eh. Yun lang problema. Wala na si Nicolas Torre. Siguro doon pa lang sa first base na malocate si Bato, mahirapan na tayo. Imbes mag-locate, itatago pa siya ng mga PNP official loyal kay Duterte, kay Sara Duterte at saka kay Imee Marcos. At sa isa naman sa Facebook post, sabi nitong National Union of People's Lawyers President na si Ephraim Cortez, may obligasyon ang Pilipinas para i-enforce yung warrant of arrest kay Bato based on its treaty obligation. Ha? At hindi na kailangan dumaan sa mga pasakalye dito. Ha? Yun, yun. At sabi rin niya, hindi applicable kay Bato itong rules of procedure on extradition na inalabas ng Supreme Court dahil yun nga, hindi naman state to state ang bagay nito. Sabi niya, the ICC cannot qualify as a requesting party since it is not a state. ICC is a special mechanism created pursuant to the Rome Statute. Since the duty to enforce the warrant of arrest against Bato is not imposed pursuant to an extradition treaty, the rules of procedure on extradition are inapplicable. So since hindi naman ito state to state ang naghingi ng extradition or hingi ng pag-aresto kay Bato, then at hindi ito extradition, hindi ito subject to extradition treaty, kasi wala naman tayo extradition treaty with the ICC because ICC is not a state, then hindi applicable yung rules of procedure ng Supreme Court. Yan. Di ba? Sabi ko na sa inyo, yung sa vlog ko mga 2 weeks ago, <laughs> kakaproblema talaga tayo dyan sa rules, rules. Ek-ek na yan ng Supreme Court. Ewan ko ba talaga. Kasi yan ang ginagamit na talaga ng kampo ng mga DDS. Oy, Burley's Wanderer, ha? Thank you for the support, ha? Please pray for us, ha, na safe kami lahat dito. Ha? Yon. Oh, yan. So, yan na, yan na. The experts have already spoken. Bakit ba ganito ang posisyon ng Malacanang ngayon? Ano kaya agenda meron, niluluto sila? Ah, bakit ganito? Nagbahag buntot na naman ba si President Bongbong Marcos? Baka natatakot siya. Palapit na yung 2028 at naniwala siya kay Sara na sinabi siya na ang magiging sunod na presidente. Takot ba siya makudeta siya? Takot ba siya ng PNP? Ha? Kasi pwede anggulo yan eh. Baka takot si presidente na kasi very popular si Bato sa siyempre kwan niya, binusog niya yan, binusog niya yan. Ha? Binaha nila ng pera ni Duterte. Di ba sabi ni Duterte, ang PNP at ang AFP, sako-sako pera na pinapadala nila, ha? Sako-sakong pera, hindi kasya sa kwan, sa luggages, kundi sako talaga. Ha? So hindi kaya takot si, ito lang nakikita ko ang explanation eh. Ha? Takot si President Marcos na makudeta siya ng PNP na dahil nilagay niya dyan si Nartatez na Duterte boy, PNP chief. Ha? At napansin nyo ba nung mga may mga usapin ukol sa kudeta, nakita natin sila Brawner na lumantad para sabihin, kinausap kami pero niresist namin. Pero meron ka ba nakita sa PNP? Nagsabi na kinausap kami pero nireject namin ang offer for kudeta or ang ibig sabihin na baka nung nilapitan sila, sabi nila, sige, okay. Sige, sama kami dyan sa kudeta. Pero kausapin niyo yung military. Kasi ang PNP okay na, okay, all right na kami. Ha? Itanggal natin si Marcos.
Pasok, sama na kami dyan sa inyo. Pero kausapin niyo yung military. O, yun. Kasi otherwise, they could have, ito sila Nartatez, they should have come up with a statement na like the AFP, nilapitan rin kami. Pero nireject namin yung offer nila. Tuloy ang loyalty namin to the flag, to the Republic, to the President of the Philippines. Wala eh. So, baka takot si President Marcos, kaya ganito ng position ng Malacanang, lumambot na, bahag buntot na sa ruling ng Supreme Court dahil takot sila na galit na nga wala na nga loyalty sa kanila ang PNP, baka mas lalong mawala ng loyalty, mas lalong lumakas ang suporta kay Sara dahil they see Bato as one of their own. One of their own. Kumbaga, kapatid nila si Bato, tatay nila si Bato, benefactor nila si Bato, pinusog sila ni Bato, prinomote sila ni Bato, pinagtawanan, joker sa kanila si Bato, mabait sa kanila si Bato. Ayan. So yan ang nakikita ko eh. Otherwise, di naman natin pwede sabihin, takot si President Marcos sa Supreme Court o takot sila Boying Remulla na itatawag na naman sa Senado. Kasi baliktad na ngayon, minority na lang ang mga DDS senator, hindi tulad noon nung nagtawag ng Senate investigation si Imee Marcos sa pag-aresto ni Duterte. Besides, kumpiyansa na sila na nalusutan nga nila yung unang hearing ni Imee. So what are they afraid of? Bakit ngayon pa lang bumibigay sila kaagad? So ang nakikita ko lang explanation dyan, they are afraid of the PNP, kung saan very popular si Bato. Yan lang nakikita kong explanation. And I hope i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para iparamdam natin kay Presidente. Ha? Nakita naman natin yung views ni Kristina Conti and yan, international expert yan. So alam niya yung patakaran at alam niya hindi ito extradition. Lahat na ata alam hindi ito extradition except si President Bongbong Marcos, si Executive Secretary Lucas Bersamin, and sadly, pati si Ombudsman <laughs> Boying Remulla na Kahapon pa bumigay na. Pareho sila bumigay kahapon, si Boying at si Lucas Bersamin. So I hope they will reconsider and please share this vlog so that they will see na mas magagalit sa kanilang tao, mas magagalit sa kanilang tao. Dadagdag ito sa mga bagay na sisigaw ng mga tao sa November 30 rally. Kung hindi pa nila maaresto si Bato at hindi pa nila maitapon si Bato sa ICC, mark my word, this will be one of the issues ipupukol ng mga rallyista laban kay President Bongbong Marcos. So sige, hanggang dyan muna tayo. Baka mag-blackout na, lakas-lakas talaga ng hangin dito. So thank you very much everyone for watching. Mag-ingat po tayo lahat. Let's pray for each other, especially those sa low-lying areas. Thank you very much everyone for watching and see you in my next vlog.